Kumusta po sa inyong lahat, mga kababayan kong senior citizens at mga miyembro ng S E? Kung kayo'y naghahanap ng importanteng balita tungkol sa raraya na maaaring makaapekto sa inyong buhay sa mga susunod na araw, nasa tamang lugar po kayo. Ngayong huling linggo ng Abril, may tatlong malalaking anunsyo ang L S na talagang kailangan niyong malaman dahil ito'y magbibigay ng malaking tulong sa inyo at sa inyong pamilya. Hindi po ito mga ordinaryong balita lamang. Ito ay mga pagbabago at programang matagal na ninyong hinihintay. Alam ko po na marami sa inyo ang umaasa sa buwan ng pensyon at iba pa ay naghahanap ng karagdagang suporta mula sa R A, lalo na sa panahong ito na patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin. Bilang isang pensyonado rin ng S S, naintindihan ko po ang inyong mga pinagdadaanan at kung gaano kahalaga ang bawat dagdag na benepisyo na maaari ninyong matanggap. Kaya naman po inihanda ko ang video na ito upang ibahagi sa inyo ng malinaw at detalyado ang tungkol sa tatlong malalaking anyong ito na siguradong magpapagaan ng inyong mga problema. Sa loob lamang ng susunod na es minuto, malalaman niyo kung paano ninyo maaaring mapakinabangan ang mga bagong benepisyo na ito at kung ano ang mga hakbang na dapat ninyong gawin upang maging kwalipikado. Huwag pong kalimutang i-like ang video na ito. Mag-subscribe sa aking channel para sa mga susunod na update tungkol sa Rare at iba pang mahahalagang balita para sa mga senior citizens. At ibahagi ang inyong mga katanungan at karanasan sa comment section para masagot ko at matulungan ko pa kayo sa susunod na mga video. Tara na po at alamin natin ang tatlong malalaking anunsyo ng S area bago matapos ang Abril. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating channel. Bago tayo pumunta sa mga detalye ng tatlong malalaking anunsyo ng S S, nais ko lang pong ipaalala sa inyo na ang lahat ng impormasyong ibibigay ko ngayon ay batay sa mga opisyal na anunsyo ng Social Security System. Bilang mga responsableng miyembro at pensyonado, mahalagang lagi tayong updated sa mga bagong pulisiya at programang ipinapatupad ng ahensya. Noong nakaraang linggo, naglabas ang S S ng isang komprehensibong pahayag tungkol sa mga bagong programa at pagbabago sa kanilang sistema na magkakabisa bago matapos ang buwang ito. Ang mga anunsyong ito ay resulta ng ilang buwang pag-aaral at konsultasyon sa iba't ibang sektor, lalo na sa mga senior citizens at pensyono. Talagang nakikinig ang sa ating mga hinaing at pangangailangan at nakikita natin ito sa mga pagbabagong kanilang ipinapatupad. Ang unang malaking anunsyo ay tungkol sa pagdagdagang pensyon para sa mga retiradong miyembro ng N A I A.
Ayon sa huling datos ng S S, mayroong humigit kumulang two milyong pensyon sa buong bansa at karamihan sa kanila ay umaasa lamang sa buwan ng pensyon para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin. Kaya naman napakagandang balita na nagpasya ang G E na magbigay ng karagdagang ayuda sa pormang pension adjustment na magsisimula sa Mayo isa. Ang adjustment na ito ay matagal nang hinihintay ng maraming pensyonado, lalo na't patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin at serbisyo. Base sa inaprobahang adjustment scale, ang mga pensyonadong tumatanggap ng three thousand hanggang seven thousand kada buwan ay makatatanggap ng three percent na pagtaas. Samantala, ang mga tumatanggap ng zero zero at isa hanggang isa zero zero ay makatatanggap ng two point five percent na pagtaas at ang mga tumatanggap ng isa zero isa pataas ay makatatanggap ng two percent na pagtaas. Hindi man ito ganong kalaki para sa iba, malaking bagay na rin ito lalo na kung isasama natin ang inflation rate ng bansa. Halimbawa, kung ang pensyon ninyo ay five thousand kada buwan, magiging one point one at fimata na ito simula Mayo. Kung eight thousand naman ang inyong pensyon, magiging eight point two na ito. Bukod sa pagtaas ng pensyon, may kaugnay na anunsyo rin ang Gera tungkol sa bagong paraan ng pamamahagi nito. Marami sa inyo ang nakaranas ng mahabang pila sa mga bangko tuwing petsa ng pensyon at minsan pa nga ay nagkakaproblema sa pag-withdraw dahil sa sistema ng bangko. Upang masolusyonan ito, nagtayo ang S S ng sarili nilang mobile app na maaaring gamitin ng mga pensyonado para ma-access ang kanilang account at makapag-withdraw sa pamamagitan ng mga partner outlets tulad ng mga convenience store, bayad centers at cash outlets. Ang mobile app na ito ay specially designed para sa mga senior citizens. Madali itong gamitin at may malalaking buttons at teksto para madaling makita. May feature din ito na text-to-speech para sa mga may problema sa paningin, para sa mga walang smartphone o hindi gaanong sanay sa teknolohiya. Nagpartner naman ang Gila-ila sa mga barangay para magtalagang mga Laya Assistance Officer na tutulong sa inyo sa paggamit ng A P I o sa pagkuha ng inyong pensyon. Magsisimula ang pilot testing nito sa mga piling lugar sa Metro Manila bago ito ipatupad sa buong bansa. Ang ikalawang malaking anunsyo ng S S ay tungkol sa bagong Health Assistance Program para sa mga miyembro at pensyono. Alam naman natin na ang gasto sa pagpapagamot ay patuloy na tumataas at kahit may PhilHealth tayo, marami pa ring gastusin na hindi nito sakop. Kaya naman ipinatupad ng I S A ang kanilang Health Plus Program na magbibigay ng karagdagang suporta sa mga miyembro na may malubhang karamdaman. Sa ilalim ng Health Plus Program, ang mga kwalipikadong miyembro ay maaaring maka-avail ng hanggang libiagnose ng alinman sa mga sumusunod na sakit: cancer, heart disease, stroke, kidney failure, at iba pang critical illnesses. Ang halaga ng assistance ay nakadepende sa bilang ng taon ng kontribusyon sa R A Y A.
Halimbawa, kung kayo ay nagbabayad ng kontribusyon sa loob ng isa zero taon, maaari kayong maka-avail ng hanggang thirty thousand. Kung twenty taon naman, hanggang four thousand, at kung thirty taon pataas hanggang one thousand. Para sa mga pensyonado naman, automatic na kwalipikado kayo sa maximum amount na Waoro dahil sa mahabang panahon ng inyong kontribusyon sa R I A. Ang medical assistance na ito ay maaaring gamitin sa mga hospital bills, gamot, laboratory tests, at iba pang medical expenses na hindi sakop ng PhilHealth. Para makakuha nito, kailangan lang magsumite ng medical certificate mula sa inyong doktor, reseta ng gamot at iba pang kaugnay na dokumento sa pinakamalapit na R A R branch o kaya naman ay i-upload ang mga ito sa R A R online portal. Bukod sa medical assistance, magpapatupad din ang I A S ng isang wellness program para sa mga senior citizen na miyembro at pensyonado. Sa programa na ito, maaari kayong makakuha ng libreng annual check-up, basic laboratory tests at flusines sa mga partner hospitals at clinics ng N G A. May mga wellness seminar din na ilulunsad kung saan matututunan niyo ang tungkol sa tamang nutrisyon, pangangalaga sa kalusugan, at iba pang importanteng impormasyon para sa mga senior citizens. Ngayon, pumunta naman tayo sa ikatlong mahalagang anunsyo, N G I S S, ang paglulunsad ng kanilang Senior Entrepreneurship Program. Marami sa ating mga senior citizens ang gustong magkaroon ng sariling negosyo o kaya naman ay gustong ipagpatuloy ang kanilang passion projects. Ngunit kadalasan ang problema ay walang sapat na puhunan o kaalaman kung paano magsimula. Kaya naman ilulunsad ng S I A ang programang ito na magbibigay ng tulong pinansyal at teknikal sa mga senior citizens na gustong magsimula ng kanilang sariling negosyo. Sa ilalim ng Senior Entrepreneurship Program, ang mga kwalipikadong miyembro at pensyonado ay maaaring umutang ng hanggang two D na may mababang interest rate na three per annum. Ang loan na ito ay maaaring bayaran sa loob ng tatlo hanggang L taon depende sa halaga ng inutang at sa kakayahan ng borrower. Hindi lang iyon, magkakaroon din ng libreng business training at mentorship ang mga makikinabang sa programang ito para masiguro na ang kanilang negosyo ay magiging sustainable at profitable. Ang mga negosyong maaaring i-consider para sa program na ito ay ang mga sumusunod: food business, handicraft, online selling, service-oriented businesses tulad ng massage therapy o caregiving services, at iba pang negosyong angkop sa mga senior citizens. Ang layunin ng programang ito ay hindi lamang para magbigay ng dagdag na kita sa mga senior citizens, kundi pati na rin para mapanatili silang aktibo at productive kahit na nasa retirement age na sila. Para sa mga interesado sa Senior Entrepreneurship Program, magsisimula ang application process sa Mayo fifteen, two at twenty-five.
Maaari kayong mag-apply online sa pamamagitan ng Isera website o kaya naman ay pumunta sa pinakamalapit na Relo branch. Ihanda lang ang inyong valid G proof of address at isang simple business plan na naglalarawan ng inyong planong negosyo. Magkakaroon din ng orientation seminar sa mga piling branches para sa mga gustong malaman ang higit patungkol sa programang ito. Ngayon, maaaring may mga katanungan kayo tungkol sa mga anunsyong ito. Halimbawa, kailan ba magsisimula ang pension adjustment? Ayon sa R E, ang pagtaas ng pensyon ay magsisimula sa Mayo two at twenty-five. Ibig sabihin, ang pensyon na matatanggap niyo sa unang linggo ng Mayo ay kasama na ang dagdag na halaga. Para sa mga pensyon na tumatanggap ng kanilang pensyon sa pamamagitan ng bank account, automatic na madadagdagan ang ide-deposit na halaga sa inyong account. Para naman sa mga tumatanggap ng pensyon sa pamamagitan ng S L Pensioners Card, ang bagong halaga ay makikita na sa susunod ninyong withdrawal. Para sa Health Plus program naman, magsisimula ang implementation nito sa Mayo two at twenty-five. Ang mga miyembro at pensyonadong may existing na critical illness diagnosis ay maaari nang mag-apply para sa medical assistance mula sa araw na ito. Ang mga bagong na-diagnose naman ay maaari ring mag-apply basta't maipakita ang kanilang medical certificate at iba pang kaugnay na dokumento. Mahalagang tandaan na ang medical assistance na ito ay isang one-time benefit lamang, kaya siguraduhin niyong gamitin ito ng maayos at sa tamang panahon. Para sa mga katanungan tungkol sa Senior Entrepreneurship Program, magkakaroon ng nationwide information campaign ang simula Mayo one hanggang Mayo fourteen na two at twenty-five. Sa mga araw na ito, magkakaroon ng mga orientation seminar sa lahat ng Isara branches kung saan malalaman niyo ang lahat ng detalye tungkol sa programang ito mula sa application process hanggang sa pag-implement ng inyong business plan.